The ICC does not scare me a bit. No excuses, no apology. If I go to hell, so be it. Bigyan mo ako ng pera, ako nang punta ng ICC doon. Ako na mismo magpaimbestiga doon.
One week. Basta magpapaimbestiga ka ngayon sa ICC. Sasagutin ko na, round trip ticket mo. Ah, mula Davao hanggang sa Netherlands. Pero wag namang first class. Ah, sabi mo, simpleng buhay lang eh. O, di makakarating ka lang doon. O, sagutin ko. Ah, papayag ka ba? O. Kung papayag ka, magpirmahan tayo. Ay, panotaryo natin kahit kay Panelo, kaya kay ano, kay Harry Roque na mga abogado mo. Ngayon, kakasa ka ba? Kakasa ka ba, Mr. Digong Duterte, sa hamon ng Boses ng Malayang Makabayang Mamamayan? Eh kung pamasahe mo lang naman palang problema mo papunta sa Netherlands, kung hindi kinasahan ng Akbayan o Anak Bayan party list yung hamon mo na magbigay ng pera para pumunta ka sa Netherlands, kakasahan kita ngayon. Pero ang sabi ko nga, round trip ticket lang. At alam ko naman na yung may mga kaibigan tayo na siguro sasagutin na nila yung accommodation mo. Provided na pagdating mo sa The Hague, Netherlands, diretso ka sa ICC at ipakita mo ngayon ang sarili mo para simula na kaagad. Sabi mo, ang tagal mag-imbestiga eh. Oh, sabi mo, ang tagal mag-imbestiga ang ICC. Ngayon, eto na, hamon. Ha? O, payag ka? O. O, sige, sabihin ninyo, i-share ninyo to. Para nang sa ganun ay makarating. Kasi walang kumakasa eh. Eh kung talagang malinis ka, eh bakit hindi ka kinasahan ng mga DDS mo na mag-ambag para bigyan ka ng pamasahe para merong ang pagbayad sa accommodation mo sa Netherlands? Hindi pa ako nakakarating ng Netherlands, pero dahil may sabi mo, kung bibigyan ka ng pera, magpunta sa Netherlands, magpapaimbestiga ka ngayon sa ICC. Ngayon, kakasahan ka na namin. Mismo sarili ko. 10 taon naipon ko 'yon. 10 taon naipon ko, itataya ko pambili ng airfare mo para pumunta ka ngayon sa ICC, sa The Hague, Netherlands, upang sa ganon ay masimulan kaagad ang investigasyon. Kakasa ka? Oh. I'll wait for your answer, Mr. Rodrigo Duterte. Ha? Kung kakasa ka dito.